Magandang araw. Kami ang Pangkat Dalawa. Narito kami upang talakayin ang daigdig matapos ang Cold War. Pagkakabuwag ng USSR. Pero bago yan, atin munang alamin ang layunin ng lesong ito. Layunin. Una, natataya ang kalagayan ng daigdig sa pagwawakas ng Cold War. Ikalawa, nailalarawan ang mga pangyayaring nagdulot ng pagkakabuwag ng USSR at ang mga reforma ni Mikhail Gorbachev. Ikatlo, naiuugnay ang mga dahilan ng pagtatapos ng Cold War sa pagbagsak ng Unyong Sobyet. Ikaapat, natataya ang mga epekto ng pagtatapos ng Cold War sa politika, ekonomiya at ideolohiya ng daigdig. Pagtatapos ng Cold War. Ang Cold War ay formal na nagtatapos noong 1991 kasunod ng pagbagsak ng Unyong Sobyet na nagdulot ng malawakang pagbabago sa pandaigdigang kaayusan mula sa ideolohiya, alyansa, ekonomiya hanggang sa kapangyarihang pampolitika.
Ano nga ba ang Cold War? Ang Cold War ay hindi tulad ng mga digmaang karaniwang ating nakikita. Walang direkta ang labanan sa pagitan ng Estados Unidos at ng Unyong Sobyet. Ngunit matindi ang kanilang tunggalian sa ideolohiya. Ang Estados Unidos ay kumakatawan sa kapitalismo, isang sistemang nagbibigay diin sa kalayaan sa ekonomiya. Samantalang ang Unyong Sobyet ay kumakatawan sa komunismo, isang sistemang nakabatay sa kolektibong pagmamay-ari ng yaman at kapangyarihan. Sa loob ng mahigpit 4 na dekada, nagkaroon ng matinding kompetisyon sa teknolohiya, armas at impluwensya. Naging bahagi rin nito ang tinatawag na arms race o paligsahan sa paggagawa ng sandatang nuklear at space race o paligsahan sa pag-abot sa kalawakan. Dahil dito, maraming bansa ang nahati sa pagitan ng dalawang ideolohiyang ito.
Mga pangunahing dahilan ng pagtatapos. Una, pagbagsak ng Berlin Walls noong 1989. Ito ay simbolo ng pagkakahiwalay ng silangan at kanlurang Europa. Nagbukas ng daan sa muling pagkakaisa ng Germany. Ikalawa, reforma ni Mikhail Gorbachev. Glasnost o pagbubukas at Perestroika o reforma ay nagbigay ng kalayaan sa media, ekonomiya at politika. Nagdulot ng pag-aalsa sa mga Soviet republics. Ikatlo, pagkakabuwag ng USSR noong 1991. Maraming republika ang humiwalay kabilang ang Ukraine, Lithuania, Estonia at iba pa. Si Gorbachev ay nagbitiw noong Disyembre 25, 1991. Ang Russia ang pumalit bilang pangunahing estado.
Matapos ang pagtatapos ng Cold War, nagbago ang istruktura ng kapangyarihan sa buong mundo. Ang Estados Unidos ay tanging natitirang power. Lumaganap ang ideolohiya at demokrasyon at kapitalismo sa maraming bansa. Ang mga dating kasapi ng Warsaw Pact na dating kakampi ng Soviet ay unti-unting sumasali sa NATO or North Atlantic Treaty Organization. Nabuo rin ang 15 na bagong bansa mula sa dating Unyong Soviet, kabilang ang Russia, Ukraine at Kazakhstan.
Gayunpaman, hindi lahat ay naging maayos. Nagkaroon ng mga digmaan at kaguluhan sa ilang rehiyon, tulad ng Chechen at Georgia.
Pagkabuwag ng USSR. Ang pagkakabuwag ng USSR ng 1991 ang nagmarka sa pagtatapos ng Cold War at nagsimula ng bagong pandaigdigang kaayusan kung saan nangingibabaw ang Estados Unidos bilang nag-iisang superpower. Ito ay nagdulot ng malawakang pagbabago sa politika, ekonomiya at edukasyon sa buong mundo.
Paano nabuwag ang USSR? Ekonomiyang paghina. Hindi nakasabay ang ekonomiya ng USSR sa modernisasyon ng kaunlaran. Ang sobrang gastos sa armas, digmaan sa Afghanistan, at hindi epektibong central planning ang nagdulot ng krisis. Reporma ni Mikhail Gorbachev, Glasnost. Kalayaan sa pamamahayag at opinyon. Perestroika. Reporma sa ekonomiya at pamahalaan. Number 3. Pag-aalsa sa mga republika. Maraming Soviet republics tulad ng Ukraine, Lithuania at Estonia ang nagdeklara ng kalayaan. Pagbagsak ng Berlin Wall noong 1989. Simbolo ng pagbagsak ng komunismo sa Europa. Disyembre 25, 1991. Pormal na nagbitiw si Gorbachev, tuluyang nabuwag ang USSR.
Epekto sa daigdig. Pagwawakas ng Cold War. Nawala ang bipolar na tunggalian sa pagitan ng US at USSR. Lumaganap ang demokrasya at kapitalismo sa dating komunistang bansa. Ikalawa, ang pag-usbong ng US bilang hegemon. Naging pangunahing tagapagtulak ng globalisasyon, teknolohiya at liberal na ekonomiya. Ang pagbabago sa Europa. Nabuo ang European Union bilang mas pinagsama-samang ekonomiya. Maraming dating Warsaw Pact nation. Pagkakaroon ng bagong mga bansa. 15 bagong bansa ang lumitaw mula sa dating USSR kabilang ang Russia, Ukraine, Kazakhstan at iba pa. Pagkagulo sa ilang rehiyon. Nagkaroon ng mga digmaan sa Chechnya, Georgia at iba pang lugar dahil sa etniko at teritorial na alitan. Bagong mukha ng pandaigdigang kaayusan. Una, ang pagtatapos ng Cold War ay hindi nangangahulugang pagtatapos ng lahat ng tensyon. Sa halip, ito ang simula ng mga bagong isyu. Ikalawa, pag-angat ng mga rehiyonal na konflikto. Sa kawalan ng balanse ng takot, lumitaw ang mga alitan sa Gitnaang Silangan, Balkans at Africa. Ikatlo, pag-usbong ng mga bagong estado. Maraming bagong bansang dating nasa ilalim ng USSR ang nakaranas ng kaguluhan sa transisyon mula komunismo patungong demokrasya. Ikaapat, pagbabago sa estratehiyang militar. Nabawasan ang banta ng nuklear na digmaan, ngunit lumitaw naman ang mga banta tulad ng terorismo, cyberwarfare, at regional proxy wars.
Ikalima, paglakas ng globalisasyon, mas lumawak ang ugnayan ng mga bansa sa kalakalan, teknolohiya at kultura. Isang epekto ng pamamayani ng ideolohiya ng kanluran matapos ang Cold War.
Tandaan, una, ang Cold War ay pormal na nagtatapos noong 1991 kasunod ng pagbagsak ng Unyong Sobyet na nagdulot ng malawakang pagbabago sa pandaigdigang kaayusan mula sa ideolohiya, alyansa, ekonomiya hanggang sa kapangyarihang pampulitika. Ikalawa, ang pagkakabuwag ng USSR noong 1991 ang nagmarka ng pagtatapos ng Cold War at nagsimula ng bagong pandaigdigang kaayusan kung saan nangingibabaw ang Estados Unidos bilang nag-iisang superpower. Ito ay nagdulot ng malawakang pagbabago sa politika, ekonomiya at ideolohiya sa buong mundo. Pamprosesong tanong. Una, ano ang mga pangunahing salik na nagdulot ng pagkakabuwag ng USSR? Ikalawa, paano nagbago ang balanse ng kapangyarihan sa daigdig pagkatapos mabuwag ang USSR? Ikatlo, paano nakakaapekto ang pagbagsak ng USSR sa mga bansang dating sakop nito? Ikaapat, ano ang naging epekto ng pagwawakas ng Cold War sa mga alyansa at hidwaan sa daigdig? Ikalima, paano nagpatuloy ang impluwensya ng Cold War sa kasalukuyang panahon?